Eat Bulaga, nagsimula na nga bang mag-recording para sa bagong theme song nila? Gerald Anderson, tinanggap ba ang imbitasyon ni Dabarguards Wally, na maging import ng Yellow Team sa Eat Bulaga Olympics? Madami na nga ang mga nag-aabang, kung makakapunta nga si Gerald Anderson sa Eat Bulaga, at maging import ng Yellow Team. Matatandaang, nauna na nating napag-usapan ang sinabi ni Julia Barretto, sa tila muli niyang paglalaro sa Eat Bulaga Olympics, matapos nga nitong sabihin, na see you next week sa mga Dabarkads. Na talaga namang marami ang mga na-excite, matapos itong sabihin ni Julia Barretto sa Eat Bulaga noong July twenty-seven. Pero, hindi naman nga malinaw, kung makakasama nga siya ulit sa Sabado, August three, twenty twenty-four. Kaya naman ay abangan na lang natin ito sa Sabado. Lalo na't napakarami din ang mga nagre-request nito, ganun din nga ang request na maging Dabarkads din ito. Na kahit nga sa article mula Abante ay napag-usapan na rin ito. Samantala, may import nga kaya ang Yellow Team para sa August three Eat Bulaga Olympics? Matatandaang, noong July twenty-nine lang, ay nanawagan si Dabarguards Wally, patungkol sa kanilang import, at hindi lang basta-basta ito, dahil kay Gerald Anderson nga ito nanawagan, na tinawag pa nga nitong friendly panawagan, kay Gerald. Dito nga ay sinabi nitong, nananawagan po ako, friendly panawagan po, Gerald Anderson, kung pwede po mag-import ka naman po sa Yellow Team. Na makikita pa nga ang mga naging reaksyon dito ng mga Dabarkads sa studio, matapos itong sabihin ni Dabarguards Wally. Dagdag pa nga dito ni Miles, na aabangan daw nila ito, o ang pagiging import ni Gerald sa kanilang team, na Yellow Team. Biro man o hindi ni Dabarguards Wally, ay marami naman ang mga natuwa, matapos itong sabihin ni Wally noon. Biro pa nga ng ilan, na baka daw si Jerald Napoles ang dumating, at hindi si Gerald Anderson. Pero, makakapunta nga kaya si Gerald Anderson sa Eat Bulaga Olympics, sa Sabado, August three, para maging import ng Yellow Team? Ayon sa naging post ni Gerald Anderson sa kanyang official Instagram account, ay may nakaschedule itong event para sa Sabado August three, twenty twenty-four, at ganun din sa Linggo August four.
Sa kanyang post pa din, ay makikitang eight A M ang event na kasama siya, sa Bicol Region. Kaya naman, mukhang hindi nga makakapunta si Gerald Anderson sa Eat Bulaga Olympics sa Sabado, August three. Dahil sa nakaschedule nitong event. At dahil mukhang ang hindi mapagbibigyan sa ngayon, ang imbitasyon ni Dabarguards Wally, at kung may import nga ang Yellow Team sa Sabado, ay ibig sabihin lamang nito, ay may hindi makakapaglaro silang member. Kaya naman biro pa nga ni Dabarguards Wally, nang sabihin ito ni Mayor Jose, na siya na ang magpapaubaya, at ang papalitan ni Gerald Anderson. Pero malay naman natin, sa ibang araw o sa susunod na mga Sabado, ay makabisita nga ito sa Eat Bulaga, at malay din natin, ay makapaglaro din nga ito sa Eat Bulaga Olympics, gaya ng ginawa ni Julia. Kaya naman abangan natin ito mga Dabarkads at mga ka-highlights. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, magsisimula na nga ba na mag-recording ang mga Dabarkads para sa magiging bagong theme song ng Eat Bulaga? Bilang parte pa rin ng kanilang forty-fifth anniversary, na matatandaang ayon kay Tito Sen, ay aabot nga ang kanilang selebrasyon ng forty-fifth anniversary ng hanggang December dahil sa dami ng mga mangyayari. Dahil kumbaga, ay kulang ang isang araw para i-celebrate ito, dahil sa dami ng mga pa-surprise nila. Dagdag pa nga dyan, ang mga challenge na ibibigay ng Eat Bulaga sa mga Dabarkads host, gaya nga ng nangyari noon sa Dabarkads Goals. Na paniguradong magiging masaya nga, at talaga namang kaabang-abang na. Dahil makakasama nga sa pa-challenge na ito ng Eat Bulaga, ang lahat ng mga Dabarkads. Ganun na rin nga si Natasha at Karen. At si Miles din, na matatandaang nakasama naman sa Bida X noon. Samantala, sa pagpapatuloy nga, ay matatandaang, madami nga ang mga natuwa ng mga legit Dabarkads netizens, at mga manunood, matapos na kantahin ng mga Barangay Cinema Child Stars, at ng mga Dabarkads, ang theme song ng Eat Bulaga, na buo na nga at hindi nakasama ang E A T.
At dahil magiging mahaba nga ang magiging selebrasyon ng kanilang forty-fifth anniversary, ay marahil kasama na dito ang pagbago sa kanilang theme song, bilang parte pa rin ng kanilang forty-fifth anniversary na aabot hanggang December. Matatandaang, sa history ng Eat Bulaga, ay ilang beses na ring nabago ang lyrics ng kanilang theme song. Ganon na rin nga noong lumipat ang mga Dabarkads sa T V five, kung saan may muling nabago sa kanilang theme song, na may mga napalitan at nadagdag, gaya na nga lang ng Saan Ka Man na Panig ng Mundo. At ang lyrics na, ang Dabarkads ay nagkakaisa. At syempre ang nadagdag na E A T, na kung saan ay nawala ang salitang Eat Bulaga, dahil sa naging issue noon, na napagtagumpayan naman ng T V J. Pero, kahit kinakanta na nga ng mga Dabarkads ang theme song nila na hindi nakasama ang E A T, at kasama na ang Eat Bulaga, ay maririnig pa rin sa kanilang theme song ang E A T, ganun din nga bago magsimula ang kanilang show, sa opening. Dahil nga dito, ay napakarami na nga ang mga nagtatanong, kung kailan nga kaya mapapalitan ang theme song ng Eat Bulaga, para maibalik na ang salitang Eat Bulaga sa kanilang theme song. Kaya naman, kung mapapalitan na nga ang theme song ng Eat Bulaga, ay isang napakagandang pa-surprise nga ito ng Eat Bulaga, para sa mga legit Dabarkads sa buong mundo, na matagal na ngang hinihintay, at nire-request ito. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?